Ako ay Pilipino na nagpapatunay na may-ari sa ngayon ng medalyon ni Cristobal Colon na minana pa sa aming kanununuan. Gusto kong ipabatid sa lahat ng mapanuri o naghahanap ng katanungan o impormasyon tungkol sa maalamat na medalyon Cristobal Colon na ito ay totoo. Ito ay nilalathala ko sa lahat-lahat. Gayunman, mayroon din akong katanungan sa aking sarili kung paano napunta dito sa Pilipinas ang maalamat na Cristobal Colon medalyon. Ano ba ang kahalagahan nito sa ngayon? Higit pa ba sa pera o salapi? O pagpapakilala niya sa atin maging deboto Romano Katoliko? Punta. Okay na. Okay na.